May nagtanong sa akin, "Hello po, totoo po ba yung kasabihang masusubukan mo ang loyalty ng isang babae pag walang-wala yung lalaki at masusubukan mo ang loyalty ng lalaki pag marami na siyang pera?" So explain natin. So tama naman yung kasabihan yun. Alam niyo kung bakit? Sino ba naman magtsatsaga sa isang lalaki? Walang trabaho, tambay, walang pangarap sa buhay. So anong magiging future niya? Iniisip ng babae, anong magiging future ko sa tao na to? O, di ba? Kung yung babae naging loyal sa'yo sa pinaka mababang estado ng buhay mo, ay ibang klase yun. Ibig sabihin nun, mahal ka nun. Sinamahan ka niya. Kahit wala kayong makaing dalawa, nagdidildil kayo ng asin, okay na, masaya pa rin kayo. Nagkatitigan lang kayo. Ayos. Tanong ng babae, anong ulam natin mamaya? Sabi ng lalaki, oh, ay, meron diyang talbos ng kamote. Pag natiis ng babae yon, ay, yun, matitawag mo talagang true love. Sa kabilang banda naman, malalaman mo ang loyalty ng isang lalaki pag marami na tong pera. Alam niyo kung bakit? Pag marami na siyang pera, marami na rin magkakagusto sa kanya. So marami na rin umaaligid ng mga babae dyan. Pwede na siyang mag-girlfriend ng mga anim. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday lang ang pahinga. Feeling niya, ang gwapo-gwapo niya. Shit! Tanong ng isa sa mga babae niya, "Love, saan tayo mamaya?" Sabi naman ng lalaki, kahit saan mo gusto. Sige, sa Louis Vuitton tayo. Ipag-shopping siya ng mga bags. Kaya masusubukan mo talaga ang loyalty ng lalaki pag marami itong pera. Kasi nagiging open lahat eh. Pwede siyang pumili kahit uh, sinong babaeng gusto niya, kung ilan, di ba? Kapag marami na siyang pera at kung gusto niya ikaw lang, ay ibang klase din yun. Ibig sabihin nun, ikaw talaga ang true love niya. Kaya kung loyal ang mga partner niyo, huwag na kayong maghanap ng iba. Pero sabi nga nila, ang lalaki daw, eh, hindi naman monogamous. So, polygamous naman daw. Yun daw ang nature ng lalaki. Kahit daw gaano pa ka-loyal ang isang lalaki, minsan sa buhay nito, magsa-sideline din siya kasi nga nasa nature ng lalaki ang polygamy. Kaya masasabi natin ngayon na loyalty is the best policy. <laughs> Iniba na. So bukas ulit.